Ayan, sabi nga bawal magkamali eh. Ready po tayo dito ha? Sige po.
Siopao! Siomai! Suman! Siomai! Suman! Siopao!
Okay lang, okay lang. Maintindihan po natin yan. Pagka senior na, pwede pong mag-hang ng mga 2 to 3 seconds. Ha? Okay, tanggap pa ho natin yan. Pero pagka 1 hour na, uwian na yun. <laughs> Sige po, ready tayo kapatid?
Siopao.
Ewan ko sa'yo. Bababa ka na nga. Nagigigil ako sa'yo, iba-iba sinasabi mo. Nagsuman agad, nagsiopaw, ewan ko kung anong ginagawa niya. Parang ibang item yan, Brad. Okay, sige po. Kaya, galingan natin ha. Lahat ng pataan gagawin natin para sa'yo. Makapag-uwi ka lang ng keychain. Pag di mo pa rin nakuha, ang dami mag-sponsor dyan. O, alam nyo na ha, mga kapatid. Sige, ready tayo mga kapatid.
Siopao.
Sige, tagalan pa natin. Okay lang po yan. Okay lang yan, kayo naman. Pahirapan pa ba natin? Oh. Oh, 72. Ilan taon na po kayo? Ah, 74. Eh, 72 naman kayo po eh. Sabi ako, 72 na ako eh. Eh, 74 na po. Pagbigyan na po natin. Medyo mas matanda po siya ng konti. Pero in fairness, ha, palakpakan natin kahit na 70 na ha. Ang titikas pa rin nila. Opo. O, sige po, ready tayo ha, mga kapatid.
Siopao! Siomai! Siopao!
Bakit ako nakabahan? Okay po. Walang aatakihin ha. Kasi parang nag-uunahan kami kung sino aatakihin sa amin. Sige po, ulit tayo. Ano? Sabi niya, siomai. Pwede yun. Okay na, tatanggapin. Sige. Pag sabi siopao, siomai, okay lang ha. Eh, ganun talaga eh. Okay lang po yan. Pasensya na yung siomai napunta sa Visayas banda. Kaya na siomai na. Ready po?
Ano po, i-out na ba natin? O, bigyan na natin ng premyo si tatay. Tay! Ayan, meron ka pong ano, ref magnet. Ayan, souvenir po. Salamat sa Diyos. Ayan. Okay, so ilan na lang. Meron pa naman. Huwag kayong mag-alala, may dalawa pa. Ready po tayo?
Siopao. Siomai. Siomai?
Ewan ko sa'yo. Uwi! Yan ang mahirap pag masyado kang confident eh. Nagkakamali tayo eh. Ha? O, sige po, ready tayo doon mga kapatid.
Siopao! Siomai! Suman. Siopao. Siomai! Suman. Siopao. Siopao!
Ano? Bakit niyo ako nilalakihan ng mata? Mali nga eh. Nakakatakot si sis. Okay po, ready tayo mga kapatid?
Siopao! Suman! Siopao. Siopao!
Oh. Oh, ano na? Oh, siopaw siya. Dapat siomay ka na. Oo. Opo. Dapat siomay po, kapatid. Okay, bye-bye. May diskusyon pa kami, di ba? Tatakbo yung oras, ha? 10 minutes lang to dapat, eh. Sige, ready tayo mga kapatid?
Siopao. Siomai. Suman. Siopao. Siomai.
Ano talaga? Bakit naghang? O, ano ibig sabihin?
Mahina daw wifi.
Oh, mahina daw wifi. Pagbibigyan ba? O, last chance mo na ha. Pinapatawad pag naulit ha. Ready po tayo mga kapatid.
Siopao! Siomai. Suman. Siopao. Siomai. Suman. Siopao. Siopao.
Sis, baba na. Konti na lang. Sis, galingan mo po ha. Oo. Sige, i-out natin tong iba. <laughs> Sige po.
Siopao! Siomai. Suman. Siopao. Siomai.
O, ano? Ha? Okay lang daw. Talagang pinagpapala ka ngayon. Hindi, saan ka pa? Napatawad ka ng mga judges eh. Sige, isa pa ha?
Siopao! Siomai! Suman. Siopao. Siomai. Suman.
Ano yan? O, hindi na pwede yan ha. Sobra-sobra na kapatid ha. Sige po, dito na po tayo. Okay, ready? Tatlo na lang. Woo! Kaya ba to today? Sige po.
Siomai! Suman. Siopao! Siomai. Suman! Siopao! Siomai. Suman! Siopao. Siomai! Suman.
Siopao. Siomai.
Suman. Siopao. Suman.
Parang may kasalanan ako pag natalo si sis. Hindi pa. Sige lang po. Okay lang po. Hanggang bukas tayo dito. Sige po. Ready po?
Siopao. Siomai. Suman.
Siopao.
Nag-ano daw siya. Pero sige, bigyan na natin ng prize si sis. Ayan, salamat sa Diyos, di ba? Para lumaban ng senior sa mga bagets. Di ba? Malaking, malaking sakripisyo din yon. Dalawang 70s. Tapos ito, oh, ito na ha. Oh, isa na lang talaga, wala na ha. Okay, ready tayo mga kapatid. And,
Siopao.
Siomai.
Suman. Siopao.
Siomai.
Yun, totoo! Sige, isa pa.
Siopao. Siomai.
Suman.
Siopao.
Siomai.
Suman.
Siopao.
Siomai. Siopao. Siomai. Suman.
Sabi mo kung kaya pa, tubig! Ganon. Okay, sige ka medics, rescue. Okay, isa na lang.
Siopao.
Siomai. Suman.
Siopao.
Siomai.
Suman. Siopao. Siomai. Suman.
Siopao.
Siomai.
Suman.
Siopao.
Siomai.
Ano ba? O, last na to ha. Kasi ba't tinanggap yung siomai? Talo na sana eh. Joke lang. O, kaya po yan. Ready po ha? Sige.
Siopao.
Siomai. Suman.
Siopao. Siomai.
Suman. Siopao.
Oh, ano yun? Pasensya na po kapatid. Salamat sa Diyos. Wala na nga naman, nanalo ka pa. O, ikaw mag-isa.
Siopao. Siomai.
Ayan. Salamat sa Diyos. Ano pong pangalan ng kapatid?
Joseph de Guzman po.
Mula sa?
Bulacan.
Bulacan! Congratulations sa Diyos. Ayan. Nakakapagod. Pero okay lang, masaya naman tayo mga kapatid. May upuan na po ba lahat?